Isa-isa pang inaalam ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng 15 bangkay na nakuha sa nasunog na bahay sa Tandang Sora, Quezon City kahapon. Para sa update, live na magbabalita si Mon Gualvez mula sa Quezon City. Mon, kumusta ang ginagawang pagsusuri?
Cheryl, bagamat may ilang mga labi na nababanaagan pa noon, nakikilala pa ng kaunti yung muka, pero majority pa rin sa 15 nasawi mula sa nangyaring sunog ang pahirapang makilala yung identity dahil nga labis yung pagkakatupok o yung resulta naman ng nangyaring sunog sa kanilang mga katawan. Kaya naman ngayong umaga, dinala na sa Camp Crame para magsagawa ng DNA testing dito sa 15 katawan ng mga biktimang nasunog mula sa nangyaring malagim na pagtupok ng apoy kahapon. Nagngangalit na apoy ang bumungad sa mga bumbero ng respondihan ng bahay na nasusunog sa loob ng Pleasant View Subdivision sa Tandang Sora, Quezon City kahapon ng umaga. Isang oras lang naman daw ang inabot ng pag-apula, pero huli na ang lahat para sa 15 naipit sa loob. Kasama riyan ang mismong may-ari, isang ginang at ang 3 taong gulang pa lamang niyang anak, pati na ang 11 trabahador. Ang bahay pala kasi ginagamit din bilang printing shop at pagawaan ng damit. Tapos, iisa lamang ang labasan. Si Marife, nakasama sa tatlong nakaligtas, tumalon pa raw mula sa ikalawang palapag ng bahay.
Meron ako naluksoan ng yero. Di, nakalukso ako, muntik pa ako nalaglag sa may apoy. Nakahawak ako sa bakal. Yun, nagapang po ako pababa, nagpatalo na sa kabilang bahay ko.
Si Francis, nagising na lamang daw na hirap na hirap na siyang makahinga.
Tapos pagbukas po sa may ano po ng kama, umausok na po, tas ang dilim, tas may narinig akong sumigaw ng sunog nga po. Tas nagpanik na rin ako, di ko na alam yung gagawin eh. Tapos yun, kinapa ko po papuntang labas kasi di ko nga makita yung daanan.
Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang naging mitsa ng apoy, pero lumalabas na wala palang business permit, building permit at fire safety permit ang bahay.
Dapat po talaga, huwag kayo mag-operate nang wala kayong kaukulang permit. Ang exit po, isa lang. Isang entry, isang exit lang talaga, yung harap. Nagsimula po yung apoy. Ngayon po, ang nakikita namin, according to the witness, at bine-verify po namin, i-collaborate po namin yung sa physical evidence, sa harap nagsimula eh, doon sa dating office nila sa harapan. So, ang mga victim natin, ang mga casualty natin, ay nag stay sa likod.
Sabi pa ng BFP, karamihan sa mga namatay ay sa hallway sa labas ng sleeping quarters nakita.
Yung mga victim, yan yung casualty natin, nasa aisles na po sila. Ibig sabihin, nakalabas naman po sila, kaya lang hindi na po siguro kinaya.
Cheryl, 9 sa 15 mga nasawi ay pawang mga naninirahan o residente ng Occidental Mindoro Province. Kaya naman karamihan sa kanilang mga kaanak ang talagang nagtutungo na nga dito sa Maynila para nga makiisa dito sa ginagawa ng DNA testing. Pero aminado silang lahat na sila ay kapos sa pera at talagang nahirapan pa bago makabiyahe dito sa Maynila. Kaya naman patuloy yung kanilang panawagan na makahingi ng tulong dito nga sa nangyari o sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay na pawang mga breadwinner pa naman daw ng kanilang pamilya. At sa dako naman tayo sa investigasyon, sabi ng Bureau of Fire Protection, bagamat patuloy yung ginagawa nilang investigation ukol sa nangyaring sunog, isa sa pinaka nagiging priority na ng kanilang tinututukan na investigation ay yung patungkol sa faulty electrical wiring na maaaring naging sanhi raw nitong sunog dahil nitong mga nakalipas na araw nagsagawa pala ng rewiring itong naturang gusali at hindi daw ito napaalam sa Bureau of Fire Protection o sa mga otoridad, kaya maaari nagkaroon daw ng kumbaga kakulangan sa kaalaman sa pagsasagawa nitong rewiring sa naturang lugar. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.